Ang lamig! Woohoo! Ba, ano? Takot? Wow! Yun oh, pangatlong araw na nga namin dito ngayon sa Benguet kung saan ang ruta namin. Abay, abangan nyo. From Alapo Adventure Camp nga ay tinatahak namin to ngayong Atok Benguet. Abay, hindi naman biro yung daan dito. Gusto mo ng sample? Uy, creepy! Well, happy lang tayo dito. Ituloy ang road trip! Sobrang nakakawala nga naman ang pagod ng scenery dito. Kaso sobrang nakakagutom eh, no? Eh, sakto. Nadaanan namin tong luyong. Hindi ko nga alam kung tama ba yung pag-pronounce ko. <laughs> Sakto nga sa malamig na panahon, yung in-order nga namin is yung mushroom soup nila. After nga namin kumain, nagdesisyon kaming umalis na rin agad. Sakto nga, ay malapit din naman pala dito yung Northern Blossom Farm. Kaya hindi talaga namin palalagpasin to. Sabi ko nga kay Daddy, eh saglit lang naman tayo dito. Daan lang tayo, tingnan na natin yung mga bulaklak. Han, yun yung mga cabbage na makukulay. Naku, kailangan natin talaga makita yun. O, diba? Dapat ganyan ang mga pang-convincing effect. O, try mo kaya. Bungad pa lang, hanap agad ng anak ko, eh yung iguana daw. Kailan ba nagkaroon ng iguana sa Northern Blossom Farm? Sa totoo lang, wala talaga sa plano ang dumaan kami dito. Pero dahil nga andito na rin kami, ay songga ba natin to? Pwede kayang igulay yung mga cabbage dito? <laughs> At sobrang daming makukulay na bulaklak dito. Kaya sa mahihilig talagang mag-post at mag-Instagram, ay sobrang Instagrammable talaga yung lugar na to. Yun nga lang ay aakyat ka sa bundok, kaya sigurado yung may rayuma dyan ay good luck na lang sa'yo. Gusto ko nga sanang bumili ng mga halaman dito, kaso naisip ko lang, kung dadalhin ko to sa Cavite ay siguradong maninibago yung halaman. Kaya for sure, baka hindi rin naman mabuhay to. Ay, napakaganda. Uy! Kala ko nakatulog ka na eh. Oo nga, tartarik.
Sa totoo lang, sobrang ganda ng lugar nila dito. At kahit saan ka tumingin ay maa-amaze ka talaga. Yung sobrang satisfying kasi dito is yung nakikita mo lang sa YouTube tapos ngayon nadadaanan mo na. Isipin mo yun, sa halos 2 buwan namin pagpaplano ng asawa ko ay nakapunta na kami dito sa lugar na to. From Alapo Adventure Camp nga, ay inakyat namin yung Atok Benguet na pagkahaba-haba ng akyatin na to. Parating lang namin yung Lake Tabeo. Alam nyo, grabe, sobra, napakahirap ng daan na to at napakataas. Parang ang nasa langit ka na sa sobrang dami ng fog at sobrang puti na yung daan mo. Sa una masaya pa eh, pero pag sa dulo na, naku, yari na.
Sige lang. Ano yun, chuta?
Madilim na nga sa daan at ito nga nagkakawalaan na naman kami. Ginabi na nga kami sa daan at wala pa rin kami dun sa mismong campsite namin.
Tama ba ito? Oo, tama. Ito yung pinaka-deeper doon.
Ito na nga yung pinakamahirap na daan papunta dun sa Lake Tabeo.
Dali.
Pag nakadaan ka nga dito ay sigurado akong malapit ka na. Pero para sa amin, ito yung pinakamatagal na daanan namin. Ito yung 2 kilometers na parang ang haba-haba at ang tagal talaga namin makarating dun sa paroroonan namin. Kung mapapansin nyo nga sa kaliwat kanan namin ay parang bangin. Alam mo ba kung anong oras pa lang to? Nasa alas 5 pa lang ata to ng hapon, pero parang ang dilim-dilim na. Pero sabi nga ng asawa ko, kaya ganito yung panahon dito ay nasa tuktok na pala kami ng bundok. Imagine mo yung pakiramdam na nag-aalala ka na baka mahulog ka dun sa kaliwa mo or sa kanan mo. Tapos malamig pa, paakyat pa tong daan na to. Iisipin mo pa, baka may makasalubong ka pa. Ay nako. Dagdag mo pa yung malamig na panahon na may kasamang ulan. Ay meron pa pala. Nagkakaroon pa ng fog dito bigla. Biglang dumidilim yung daan. Pero alam mo bang ito yung pinakamagandang part sa pagbabiyahe namin? Kasi gumagawa na naman tayo ng memories. At syempre, magkakaroon na naman tayo ng kwento. Habang palapit nga kami ng palapit sa lake, ay parang napapansin namin, ay unti-unting lumalakas yung ulan.
Puta. Ano yan?
Akala ko nga ay nahulog na kami sa bangin. Sobrang thankful nga kami sa Toyota Raize na sasakyan namin kasi kayang-kaya niya talagang umakyat sa Lake Tabeo. At isa pang factor, dapat magaling talaga yung driver nyo. Buti na lang hindi ako yung driver. <laughs> Kaya good job, Daddy! Sabi ko nga sa inyo, ito yung pinakamahabang 2 km, 1 km na tinahak namin. Nagtatalo na nga kami dyan kung asa na daw kami. Eh sabi ko naman, isang way lang naman to. Pag diniretso mo to, eh tumbok nito eh yung lake na mismo.
Parang ang layo pa ng 2.3 kilometer. Ilang kilometer pa ba yan?
Okay. Ano yan? Malakas, malaki. Ah. Nakakarating din tayo.
Kapit ka lang, kapatid.
1 kilometer na lang. Pindaan na to. Sige, diretso. Paakyat yan, oh. Paakyat yan ba na? Ayun, oh, sobrang taas. Nakikita ko yung daan.
Slide tayo, boy.
Taas niya, no? Sige. Hataw. Oh my God. Sige. Diretso. Eh, ano mo nga yung, ano mo? Wind, ano mo? Windshield mo. Hindi ko makita. Anak na. Kanan. Hindi ah. Dito ka na lang sa kaliwa, daddy,
Kilometer
And thank you Lord nga, nakarating din kami.
ah. Kanina. Nandito na kami. Kaso nga lang, sobrang fog. Kailangan nang lumabas ni daddy at magtanong kung saan kami. Nakakapag-set up kaya kami ng tent nito. Sobrang lakas ng ulan. Ay, hangin.
Hindi tayo makakapag-set up dito, boy.
Baka dito na lang kami sa sasakyan <laughs> matulog.
Ay.
Sobrahan kami dun sa kabila.
Sabi ko kasi sa'yo, tara na eh.
Oh, ayan na, nagturo na. Nung nakarating nga kami sa campsite, ay wala kaming makausap na in charge dito. Kaya naman kami na lang naghanap ng spot kung saan kami pwede. Trinay ko nga tulungan si Daddy maghanap ng spot. Yun, lumabas ako, naka long sleeve at saka naka short. Ay grabe, sobrang lamig, di ko kaya. Sabi ko tama na, mamamatay ako dito sa lamig, Daddy. Hindi biro yung lamig dito, men. Kaso wala kaming no choice eh. Kailangan namin mag-set up ng tent para doon kami makapagpahinga sa loob. Nung nakahanap nga kami ng area na pwede namin pagtayuan ng tent, si Arce naman ay iniwan ko lang dun sa loob ng sasakyan. Si Daddy naman, nagsimula na siya dun sa pagsiset up ng tent at ako naman, syempre, ako naman yung nag-a-assist sa kanya. Hindi ko na matandaan kung nakailang balik ako ng mga time na to. Pagkatapos ko kasing dalhin yung mga gamit namin dun sa campsite namin, babalik na naman ako dun sa sasakyan para tingnan yung anak namin. Kailangan talaga namin tiyagain to kasi kailangan namin magpahinga sa sobrang haba ng biniyahe namin. Ang mahirap sa setup na to ay sobrang lakas ng ulan at sobrang lakas din ng hangin. Kaya hindi ka talaga basta-basta makakapagtayo ng tent mo. Pero na lang kung ang tent mo ay pangmalakasan.
Si Daddy nagsiset up. Help, Daddy. Yeah. Naglalaro naman si Arsen.
Buti na lang talaga yung nahanap naming spot dito ay parang medyo may nakaharang siyang bundok. Maliit na bundok pala. <laughs> At ito nga, binalikan ko ulit si Arsen sa loob ng sasakyan kasi feeling ko parang umiiyak siya.
Arsen, are you okay? Arsen? Are you okay?
Buti na lang talaga may game sa cellphone ng daddy niya at ayun, medyo naging kalmado na siya. Kaya ang mommy, back to work again! Alam niyo, dito ko naramdaman yung kamay ko. Ay, wala. Di ko na pala naramdaman yung kamay ko dito. Sa sobrang lamig, namamanhid na. Pagbalik ko nga kay daddy, unti-unti niya na nabubuo yung bubong namin. At ito naman nga, lagi naman nililipad. Kanina pa pala niya ako hinihintay kasi nga daw, hahawakan ko nga daw yung dulo para hindi liparin. Tapos balik na naman ulit ako sa sasakyan, di ba?
7 na. Dumating kami. 6. 6:30. So ngayon mag-aalas, ano nang oras to? Alas 7?
O, di ba? Pati oras hindi ko na alam.
Alas 7, mag-aalas 9, 8 na pala. Alas mag-iisang oras na kami dun. Ano? Ito yung mahirap sa pag-camping kasi kailangan mong mag-set up kahit ganitong maulan at bumabagyo na. Yung ganyan. Sa labas yan. Buti na lang yung set upan namin is yung medyo may harang na hill. So, medyo ano yung hangin. Pero kung dun kami sa part na medyo open, talagang sobrang lakas ng hangin dun. Baka namin kaya na mag-tent. Last option namin yung dito lang. Sa may katabi ng sasakyan namin, harang namin yung sasakyan. Pero wala. Eh, sabi ko dun tayo sa kabila. Dun sa set, sa area na yun. Kasi okay naman dun. May mga katabi naman kaming bahay ay nagte-tent. Opo. So sana maya-maya update ako na maging okay na.
Sa wakas nga ay nakapag-set up na kami. Real quick, kailangan namin kumain. Ininit ko na lang yung dala naming sabaw at nagprito ako ng isang daing. Si RC naman ay nasa loob na ng tent. Sobrang lamig din ng mga panahon na to. Bandang alas 10 na ata to ng gabi. Pagkatapos nga namin kumain, ay pumasok na rin ako sa loob ng tent. Pinatulog ko na nga si RC at si Daddy nasa labas pa rin. Kailangan niya kasing isecure yung tent namin. Mahirap na maya-maya eh baka liparin to. Sa sobrang lamig nga dito eh, kailangan yung kumot mo dito yung makakapal or kaya doblehin mo.
Kapal na kumot. Tsaka comforter. Ayan. Yun yung kailangan namin dito. Ayan si Arsen.
Hanggang sa nagising nga kami kasi isa sa mga tali ng tent namin natanggal. Bandang madaling araw na nga itong mga time na to.
At
Nanginginig na kami sa sobrang lamig paglabas namin. Pero sa huli, naayos pa rin naman namin at natulog ulit kami.
Good morning, Lake Tabeo! Alam mo ah, hindi ka namin kakayanin ah. Kita mo ba tong daan na to? Ayan, yan, sa kabila, sa kabila. Ayan, yan. Yan ang tinahak ko kagabi. Diyos ko, Lord. Ilang ulit kong pabalik-balik na dinaanan yan. At itong tubig na to, naging best friend ko na to. Kulang na nga lang imagtimpla ako ng juice sa drum na yan. Okay, let's check the spot. Worth it, man, ang pagpunta namin dito. Ito ang isa sa pinakamalamig na camping site sa buong Pilipinas. Kaya naman ay we're so proud na nakapunta kami dito. Touchdown, Lake Tabeo. Tara, uwi na tayo. <laughs> Hindi namin kakayanin ng magtagal dito. <laughs> Putik na yan. Biglang umatras eh. Maaga pa nga lang ay nag-decide na kami na kailangan na namin bumaba. Sa totoo lang, napakaganda ng lugar na to. Pero kailangan na namin umalis kasi may mga pupuntahan pa kami. Darating ulit yung time, babalikan ka namin, Lake Tabeo. At sa pagbabalik namin, ay siguradong handang-handa kami sa'yo.
Dito nga namin mas na-appreciate yung lugar na to. Ganito pala kaganda dito. Kaya kahit sobrang lakas ng ulan at sobrang foggy ng daan, enjoy lang! Dahil nasa tuktok kami ng bundok! Ano? Ready ka na ulit sa pupuntahan natin? <laughs> Ilocos Sur, parating na kami.